Ano ba naman yan?
Ha?
Lahat na lang sila tumakbo.
Kaya nga eh. Na ito nga mga kabatang helmet, may nakita nga ako eh, BH Party List.
Uy.
Kala ko nga ako na eh. <laughs> Charot.
<laughs>
Pero bagong henerasyon party list pala. So nakita ko sa tarpaulin, BH, bagong henerasyon party list. Oh, huwag kayong magkakamali mga batang helmet, hindi tayo yon ha?
<laughs> Birthday party list ka.
Siyempre, birthday party list tayo.
Para masaya.
Kahit ang gamit nating abbreviation or yung tawag sa atin is BH, hindi po tayo yung BH party list o yung tinatawag nilang bagong henerasyon party list. Kung gagawa man ako ng party list, birthday party list syempre, no?
Mas masaya.
BPL, pero kanina pinag-usapan namin ni Videographer, parang gusto ko yung gulong party list.
Gulong.
O kaya, cambio party list.
Hmm.
Cambio mo na yan. Pero ito nga mga kabata helmet, seryoso muna tayo. Pero seryoso talaga, may BH party list, bagong henerasyon. Pero anyway, highway, ito, medyo ano to eh, maselan tong pag-uusapan natin, videographer.
Bakit?
Dahil October 1 na nga ngayon, gusto ko talaga na may pangmalakasan tayong issue na re-reactan. Nagpahayag na nga po si Doc Willie Ong na parang tatakbo yata siya for senatorial this 2025.
Doc Willie?
Eto, basahin nyo. Nakalagay dyan, tatakbo po ako kahit may sakit tayong nilalabanan. Sabi po yan ni Doc Willie Ong. Cardiologist Dr. Willie Ong has formally announced that he will be running for senator in the 2025 midterm election. So, ayun nga mga batang helmet. Ito, magbibigay lang ako ng opinion, ha.
Bakit naman?
At sarili ko lang opinion to.
Hmm.
Walang masama kung iboboto niyo si Doc Willie or kung may iba kayong iboboto, carry lang.
Hmm.
Pero ito, sarili ko tong opinion. At ito yung sarili kong point of view. Yung nakikita ko ba?
Hmm.
Dun sa willingness ni Doc Willie na tumakbo. Kung tatanungin nyo, syempre, sa part ni Doc Willie, mahirap talagang magsalita dahil siya naman nakakaramdam niyan eh, di ba?
Oo.
Desisyon niya yan. Pero kung ako ang tatanungin nyo po, para sa akin, mas magandang labanan muna ni Doc Willie yung kinaharap niya ngayong Big C or yung cancer, di ba?
Mm, mm.
Kailangan talaga healthy yung mind mo, yung mental health mo, healthy siya. Kasi physically, medyo deteriorated na eh, di ba?
Mm.
Aminin na natin yan, videographer. Ako, may mga kamag-anak kami namatay dahil sa cancer.
Mm.
Nakikita mo physically talagang nauubos. Pero andun pa rin yung willingness ng utak nila, yung mental state nila na go, go, go.
Pero di ba, videographer, ayaw nating nai-stress itong mga cancer patient na to or yung mga pasyente na kinaharap si Big C.
Hmm. Mm.
So, kung ako talaga tatanungin, para sa akin, mas magandang magpagaling muna ng pangmalakasan si Doc Willie. Oo, nire-respeto ko yung willingness niya to serve the Filipino people kasi yun yung napapanood ko sa mga vlogs niya ngayon eh, na gusto talaga daw niya mag-serve, mahal niya mga followers niya, mahal niya mga subscribers niya, mahal niya sa bayan ng Pilipino.
Oo. Mm.
Para sa akin kasi, kung gusto mo ulit lumaban at lalaban ka para sa bayan ng Pilipino, dapat healthy ka.
Mm.
Dapat ready ready ka. Andun yung willingness eh. Pwede ka naman mag-serve sa ibang form, di ba, videographer?
Mm.
Kagaya niya, patuloy pa rin silang nag-upload ng mga healthy tips, ng mga health education, health awareness.
Mm.
Okay yon. Go, go, go. Pero kasi iba ang politics. Pag pinasok mo na yan, andyan talaga ang stress. May stress ka talaga. Kaya nga, hindi ka tatakbo sa politika. Karaniwan ka, ordinaryo ka mamaya na nagbabasa lang na ano yung nangyayari sa politika ngayon dito sa Pilipinas. Nakaka-stress na rin, di ba?
Mm.
Pangalawa, videographer. Iba talaga ang laban ng politika. Malamang sa malamang naranasan naman yun ni Doc Willie nung tumakbo siya as Vice President, di ba?
Mm.
Katim niya si Yorme.
Oo.
Malamang sa malamang nakaranas din siya ng mga mental health issues. So, syempre nakaka-stress din eh. Physical issues, dahil nakakapagod talaga physically, di ba?
Mm.
Mga intellectual, spiritual, ano-ano pang aspeto. Pero syempre, etong 2025, iba talaga na ang laban ngayon, di ba, videographer?
Iba na.
Kaya eto, mga kabatang helmet, sariling opinion ko lang to, mapapayo kay Doc Willie. Kung gusto mo talagang mag-serve sa bayan ng Pilipino, kailangan talaga malabanan muna talaga yung kinaharap na Big C. And makapag-serve ka naman in other form na talagang, alam yon, makakatulong, videographer, ng pangmalakasan.
Mm.
Kasi isipin din natin kung bibigyan pa natin ng stress. Kasi stressful talaga ang pagiging politiko. Aminin natin yan, di ba, videographer?
Mm.
Kasi trabaho siya. Ang pagiging politician ay trabaho po. Kaya nga natin sila pinapasweldo galing sa tax natin.
Hindi siya pasarap.
Yes, hindi siya pasarap, hindi siya yung uupo ka lang.
Hayahay.
Oo, hayahay, kakain ka lang during the hearing. Hindi siya ganon.
Hindi, hindi siya hayahay.
Kung sa iba, pinapakita nila na ganon, kahayahay. Ang totoong politiko, ang totoong public servant, ginagawa talaga ang totoong trabaho. At nakaka-stress yun.
Mm.
Kahit ano man trabaho, videographer, nakaka-stress talaga.
Oo naman.
Dumadating sa point na na-stress ka. Ikaw, ano mapapayo mo?
Alagaan niya muna ang sarili niya.
Yun ang pinaka.
Alagaan niya muna.
Yes. Sabi nga nila, di ba, mga kabata helmet, kung gusto mo magmahal, mahalin mo muna ang sarili mo.
Oo, mahalin mo muna ang sarili mo, oo.
And it will radiate talaga yung pagmamahal na yan.
Kasi
Kaya, Yes, videographer.
Kasi papaano ka naman magse-serve kung ayan ang sakit mo, 'di ba?
Oo, hindi naman sa minamaliit natin, videographer.
Hindi wala kang Hmm.
Kasi yung iba naman talaga mayroong karamdaman, pero patuloy pa rin na nagsiserve.
Mm.
Yung mga iba politiko, malamang sa malamang meron niya mga pre-existing condition.
Mm.
Pero iba naman kasi kapag usaping ito na, 'di ba, na yung cancer nga.
Mm.
At ngayon ka palang papasok sa politika. Yung iba kasi mga nakaupo na dyan, may mga sakit na rin, videographer. Pero, nandun na sila kasi. Parang no choice na na makawala, videographer, doon sa sistema.
Mm.
Kasi nandun na nga sila. Pero kung ikaw, ngayon ka pala ulit papasok, eh, di ba, parang medyo think twice, think thrice. Kayo mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung perspektibo nyo dyan, kung ano yung masasabi nyo, di ba? Wala namang masamang tumakbo, di ba, videographer? Lahat naman tayo may karapatan, di ba?
Oo, 'di takbo siya. Mm.
Pero iniisip lang talaga natin kung ano yung parang sa ngayon, mas makakabuti sa kalusugan.
Oo.
Hindi lang physically, mentally, intellectually, spiritually na aspeto, di ba, ni Doc Willie. Pero anyway, highway, decision ni Doc Willie yan, kung gusto talaga niya, sa ganung paraan, mapakita niya na gusto niya mag-serve sa mga kababayan niya, di ba?
Oo. Mm.
At ang ating comment of the day, galing po kay Antonia Nakumike. Antonia Nokumike, sabi po niya, magsabi siya sa huli kong korte na ang magsabi. Sabi yan ni Antonia Nokumike. Ayan, di ba? Ayun na naman yung video kay Alice Guo, kay Guo Ping.
Ah.
So, ayan mga bata, helmet, comment-comment na lang din kayo dyan. At kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like update at sa lahat ng mga ina-upload namin ng video ko pa. Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ay naku, ako kay Doc Willie, magpalakas muna talaga siya. Kailangan niya magpalakas.
Oo, mahalin niya muna ang sarili niya, bago niya mahalin ang iba.
At saka, ano na yan, second life na binigay na sa'yo ni Lord.
Oo.
Kaya, magagawa mo naman yung pag-serve sa kapwa mo eh.
Mahalin mo ang second life mo, mm.
Once na inuna mo muna ang alaga at mahalin ang sarili mo.
Mm.